Tila ba may pananakot? Pero totoo to. Ito ay nangyayari na. Nakikita na po natin ngayon ang reaction ng mga kababayan natin, ang reaction ng taong bayan. Totoo na mahaba ang pasensya ng taong bayan. Pero lahat ng yan may hangganan. At siguro ay alam nyo kung kailan nangyari na naubos ang pasensya ng taong bayan. At ito ba'y mauulit muli? Sa tingin ko, oo. Sa tingin ko, sa nakikita natin panggagago, pang-aabuso, at pambabastos ng mga pro-Duterte senators sa pamumuno ni, ni Chiz Escudero, nako, sa kangkungan kayong lahat pupulutin. Hmm. Dahil ang totoong power ay nasa taong bayan pa rin. Malaman ang binitawang salita ni former Senator Leila de Lima. Sabi niya dito, the last time uh, those in power tried to bury the truth through proced- uh, procedural maneuverings, it ended in their downfall. That was the lesson then. Alam niyo siguro ang tinutukoy niya. This will be the reckoning now. Yan po ang pahayag ni former Senator Leila de Lima. Babagsak kayong lahat. Ito na ang magiging downfall netong mga mapang-abusong nasa, nasa Senado na ito. Mapang-abuso. At sa tingin ko, hinding-hindi papayag ang taong bayan na magsawalang kibo na lang sa nangyayaring ito. Ilan nga? nine out of ten Filipinos ay gustong ituloy ang impeachment trial. At napakalinaw na kung hindi yan ituloy, ngayon pa lang na nadidelay na lang, nadidelay pa lang, ang ibig sabihin. Pero ayan, at umaalma na po, pinapalaga na po ng taong bayan, at siguradong makikita natin yan sa June nine sa harapan ng Senado. Matitikman niyo po ang hindi, hindi galit, ha? Matitikman niyo po ang uh, lakas at puwersa ng mga taong nasa katinoan, nag-iisip ng tama at may prinsipyo.